What? You did that?
I am quite clever, am I not?
You are. <laughs>
Naalala mo nung may pinapakuha ko mga dokumento sa'yo sa bahay, pero hindi ka pwede?
Yeah, I remember.
Don't do this. Pinalayas na ako ni Robert dito sa bahay ko. Iniiwasan na ako ni Zoe. Tapos kukunin mo pa sa akin ang Apex. Please, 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 please. Huwag mong gawin sa akin to, please. Please.
Am I dreaming? The high and mighty Moira pleading for her life. Alam mo, dahil ginagawa mo to, mas lalong gustong-gusto kong bawiin sa'yo ang Apex! No! Yes! Lumayas ka na. Get out! Alis! Get out!
Yung mga dokumentong yon ay proof ng sales ng shares ng daddy mo sa Apex. Mabuti na lang nakuha ko yon bago pa kami magpang-abot ng Tita Giselle mo sa bahay.
Ikaw talaga, Mommy. You really enjoy surprising people. Hindi mo pa sinabi sa akin? Ako naman to nagmamakaawa kay Lolo para hindi ka palayasin.
Everything is a drama. A fantastic lie na kailangan paniwalaan nilang lahat. Yung pagmamakaawa ko, yung mamamatay ako kapag nawala sa akin ang Apex. Ah! It was all an act. Para hindi nila isipin na nung paman, may plano na ako against them. At yung mga nag-traidor sa akin, don't worry, anak. They will all pay dearly. Hola, Giselle. Sure. Be my guest. See ya. Bye-bye.
Mommy, makikipagkita ka kay Tita Giselle?
Yes, and I have to prepare. Excuse me.